Magandang gabi mga kaibigan. Meron nga pala akong nahunt ngayon. At dumating na yung nabili kong coins. Dumating na mga kaibigan. Nahunt ko ito mga kaibigan, oh. Bangga na yung ulo ni Manuel Roxas. Ang gandang pagka-coins niya. Itong isa, oh. Lagpas kwelyo yan. Ang ganda, oh. Oh. Itong isa din, lagpas kwelyo din to. Ayan mga kaibigan, oh. Ito, frosted die. Tsaka nonagon. Ito yung twenty nineteen medium, medium edge cut. Ano? Medium. Kasi may low, medium, high. Tatlong klase yan. Kaya itong one hundred mga kaibigan, oh. Triple six three four, triple six two. Tatabi ko na yan. Ah, may nabili nga pala ako mga kaibigan. Ito. Galing ito kay Numista Pilipinas sa Lazada. Galing pa ito ng Benguet, La Trinidad. Buksan natin mga kaibigan. Yun. Ang ganda ng pagkabalot niya, oh. Bahirap buksan ah. Ayan mga kaibigan. Oo, may freebies pa. May freebies pa mga kaibigan. Salamat Numista. Numista Pilipinas. May freebies pang Francisco Baltazar, oh. Ganda. Salamat Francis. Salamat Numista Pilipinas. Ito mga kaibigan. Oh. nineteen oh three.
Ganda. Ito. Lilinisin ko pa to para lumabas yung kanyang kintab. Ito mga kaibigan, twenty centavos, nineteen oh three. Um, tingnan natin yung kanyang pictures. Ang pictures niya, Issuer Philippines, period Insular Government, nineteen oh one to nineteen thirty-five. Type Standard Circulation Coins, years nineteen oh three to nineteen oh six, twenty centavo, boss. Currency peso, composition, silver point nine hundred, point one hundred copper, weight five point three eight grams, twenty-three millimeters, shape round, technique mild, demonetized, yes. Obverse, standing woman holding hammer on anvil in right hand, smoking volcano at right. Tsaka yung twenty centavos Pilipinas. Ayan, mga kaibigan, oh. Yan yung obverse niya. Ito yung reverse niya. Um, reverse, eagle with spread wing above shield. United States of America, nineteen oh three. Designer, Melicio Figueroa, Charles Barber, dalawa sila. Age rated. Magaspang ang age niyan. Uh, punta tayo sa price niya. Ang nineteen oh three, dalawang kla-, ay, tatlong klase. Ang nineteen oh three na una, three hundred fine, four hundred ten very fine, extra fine, four ten, almost uncirculated one thousand, uncirculated two thousand six hundred. Yung isa proof, eighteen thousand. Yung isa ay nineteen oh three S, walang presyo. <clears throat> nineteen oh four, walang presyo rin yung isa. Yung isa ay uncirculated lang, thirteen thousand. Yung isa S, may presyo, three hundred eighty ang very fine, extra fine eight hundred. Ang nineteen oh five, dalawang klase. Yung isa proof, twenty-five thousand. Ah, mas mahal itong isa, ang nineteen oh five S. Ah, mura lang pala, eight thousand four hundred. nineteen oh six, walang presyo, proof lang. So mga kaibigan, shout out sa inyong lahat.
Sa aking mga subscriber dyan, sa aking mga silent viewer dyan, baka pwede namang makalambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all. At kung gusto nyo i-like ang video, pa-like na rin. At kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, baka pwede maglambing, ah, pwede, ano nga pala, nabanggit ko na. Ah, ang presyo nito mga kaibigan ay eight hundred twenty plus shipping pina forty, eight sixty lahat. Shout out sa iyo, Numista Pilipinas. Salamat dito sa yung previous na Francisco Baltasar. Salamat, salamat. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaibigan. Magandang gabi.